Wala kahit umuulan.
Uh, ano oras? Yan, ha?
Kami.
Yan. Manood ka para dadami yung followers ko, ha?
Oy, gumalaw ka naman dyan.
Para maka one million tayo.
Oy! Oy! Kaway-kaway ka muna dyan.
Para may sahod na tayo, okay? Meron ka ng araw-araw na dog food at saka atay.
Para makita ka sa mga taga-sayak na una may ininig, gwapa naman ba ini?
Okay?
Kuha na ako.
Yan.
Ayan.
Manood ka.
Uh, konting okay lang kami.
Ha? Manood ka, ha?
Diyan lang kayo.
Yan, manood.
Ah, ito.
Ayusin mo, tapusin mo yung ano natin.
Susok.
Ayusin mo yung video. Ayan, ayan, number four, ha? Ayan, ayusin. Ayan. Ayan. Gusto mo ba na redos? Mamaya na, pulutan. Ah, manood ka muna dyan.
Kaya pwede na yun eh.
Ayan, oh.
Ayan.
Oh.
Tikman natin mga kaidol kung pwede na eh.
Nanonood siya mga ka-idol, oh. Oh, ayan.
Hmm, sarap, pwede na.
Manood ka, ha? Tapusin mo, ha?
Ano to, ano to? Tokwa.
Oh.
Tokwa daw.
Oh.
Hmm. Siyempre ako, taga-praise.
Ayusin mo, ha?
Okay?
Kailangan matapos yan. Hmm. Huwag kang matulog.
Hindi, kumabagay talaga siya.
Kasi pag natulog ka, wala nanonood, okay?
Yan. Masarap to mga kaidol. Grabe.
Nanonood siya mga ka-idol.
Mm. Dating lami ako eh. Inilaw ba ni?
Okay, nood ka pa ba? Naantok ko na yata eh. Mamaya bigyan kita ng atay, ha? Oh. Oy, kung matulog ha, paano na manood tayo?
Okay, so tulong muna ako. So mamaya na tayo pag continue natin yung video.
Ayan.
Dahil wala pa yung birthday. Okay? Thank you at maraming salamat. Ingat kayo dyan. Thank you and God bless.
Okay, tapos na. Ayan na, ayan na.
Ayan, naluto na kami. Dami usok.
Tulog ka pa ba? Tapos, kailangan tapusin natin. Oh, nood tayo. Ah. So, yun lang mga ka-idol. So, naantok na ang doggy ko.
Happy birthday lang sa, sa lahat ng my birthday. Happy birthday po.
So, okay.
Happy Sunday.
Maraming salamat and thanks for watching.
So, shout out dyan sa mga taga-sayak.
Tulog ka pa ba? Ah, yan. Kailangan tapusin natin, ha?
Mga kamag-anak ko dyan. So, God bless po sa inyo lahat.
Okay.
So, ingat po tayo.
Bye. Ayusin mo kasi nandiyan yung pulutan mo.
Lalo na sa mga taga-Surigao din, mga classmates ko, shout out.
Coco.
Patigit sa lahat sa Malaysia family, so shout out.
Nood ka, ha? Tapusin mo.
Oh, nood ka pa ba? Huwag ka matulog. Uy. Huwag ka matulog, kakain na. Pakainin na kita mamaya. So yun lang mga ka-idol. <laughs> Tulog na ang aso ko, okay? Thanks for watching. Uy, gising na, gising na. Kakain na tayo, may Red Horse na. Uy. Kuku, gising na. Oh, okay. Okay, tapos na? Okay, good, good. Ayan o, oh, tinan mo. Lumuluha pa ako dyan. Na, natulog na siya mga ka-idol. Napagod na. So hanggang dito na lang po. Ay hindi, nanonood pa siya. Nood ka pa ba? Tingin.
So yun lang po mga ka-idol.
Oh.
Happy ulit. Thank you. Maraming salamat.
Oo pa. Okay, tulog na rin. Antok na siya mga ka-idol. Thanks for watching. Maraming salamat po. Uy. Tara na, kakain na tayo. Tara. Tanghali na. Magandang tanghali po. Bye.